Ang Ilocos Sur ay isang lalawigan sa Pilipinas sa rehiyon ng Ilocos sa Luzon. Ang kabiserang panlalawigan nito ay Vigan City, na nasa bunganga ng Ilog Mestizo River. Napapaligiran ang Ilocos Sur ng Ilocos Norte at Abra sa Hilaga, lalawigang Bulubundukin sa Silangan, La Union at Benguet sa Timog at ang Dagat Timog China sa Kanluran. Itinatag ang Ilocos Sur ni Juan de Salcedo, isang Kastilang conquistador, noong 1572. Nabuo ito noong pinaghiwalay ang Hilaga, Ilocos Norte ngayon, sa Timog, Ilocos Sur. Sa panahong iyon, kalakip nito ang mga bahagi ng Abra at ang itaas na kalahati ng La Union sa kasalukuyan. Ang kasalukuyang hangganan ng lalawigan ay permanenteng binigyang kahulugan ng Kautusan Buling, 2683, na nilagdaan noong Marso taong 1917. Ang lalawigan ay tahanan sa dalawang pandaigdigang pamanang pook ng